Kuya, si Cute, pumunta na.
Ah, hindi ba?
Eh di tulog pa yan.
Ay sigurado, ay maaga pa eh.
Ay, inagaan ko nga punta dito. Ako, kaya tignan ko muna, sisilipin ko lang. <laughs> Ano?
Mamaya mo na tinis yun. Kaya akong matulog ng masarap muna yun.
Bakit? Eh, bakit ba?
Di ba nagluto ako ng itlog? May natirang isa. Iitsa ko sa itlog sa loob.
Nasa na? <laughs> Ano? <laughs> So, ayun, mga idol, good morning! <laughs> Ang aga ko na naman pumunta dito, syempre, boy. <laughs> Para maabutan na naman tulog si Cute. <laughs> Bad trip na naman to pag nagpaabot to. Kaya lang ba nandito na? Ah, ano, good morning!
Ay,
<laughs> Nya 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 nyaw nyaw.
meow, meow.
<laughs> Kuya, si Cute, pumunta na.
Ah, hindi ba?
Hindi pa.
Uh, ay sigurado, ay maaga pa eh.
Eh di tulog pa yan. Kaya nga, inagaan ko nga punta dito. <laughs> Patignan ko lang.
Ba't may balak? Ba't may balak ka?
Opo, sigurado. Pag, pag nagpaabot at tulog eh, sigurado. <laughs> So, kaya tignan ko muna, sisilipin ko lang. <laughs> Ano?
Mamaya mo na tinis yun. Kaya akong matulog ng masarap muna yun.
Bakit?
Kaya naisip ako.
Bakit? Ay, inagahan ko nga gising ko eh.
Oo nga, maya mo munang masarap ang tulog noon.
Eh, bakit ba?
Di ba nagluto ako ng itlog kanina? Almusal ko.
Oh.
May natirang isa.
Oh, ang gagawin doon?
Eh di ba sige dyan na daan?
Oo, dito.
Oh, pagkadaan dyan, tatawagin ko.
Bakit? Ah.
Iitsa ko sa itlog sa loob.
<laughs> Bad trip na naman. Doon ka pa pwesto sa taas?
Opo, doon ako pupwesto.
<laughs> Bakit ka na? Baka mamaya biglang dumating eh. Basta sisigawan na lang kita pag dumating. Bad trip na naman.
Much, much later.
Nasa na? Ano? Ang gagawin mo dyan, tatapa ka? Oh, dapa ka, Bili. Baka makita kay. <laughs> Bili, baka biglang dumating. Yari tayo dyan. Ayan. <laughs> Yari ka.
Five minutes later.
Ang tagal ni Cute ba? Sige to ulit so. Edit na edit na edit. <laughs> Ang tagal dumating eh. Ah. Okay lang. Pagpunta naman nun, eh, siguradong bata na naman. <laughs> Ayun na. Ayun na. Kuya, andyan na. <laughs> Ah, ah, ano yun? Napaka-buenas naman yun ng aga.
Biglang buti, nagising na ako.
Ah, ah, wala naman to ba?
Asa si Gatomix?
Ay, nasa taas, nagsasampay.
Asa si Gatomix?
Ay, nasa taas, nagsasampay. <laughs> Shuffle! Shuffle! <laughs> What?
Aray! Ay! Nahilo pa ata na. <laughs> Bad trip. Hoy, saan pupunta?
Ay, ang sarap ng gising ko eh. Ano eh, ganun niyo pa ako.
<laughs> Ano siya iyo? Hindi ka na, hindi ka na magkakape!
Hindi na, ayoko.
<laughs>